So hello mga taon, welcome back to my channel. And for today's video guys ay <clears throat> nandito ako sa clinic dahil magpapagawa ako ng aking ngipin kasi ah, nagdurugo po siya kagabi pa, wala akong tulog. Tapos ang daming dugo. And I don't know kung anong nangyari sa bibig ko. Pero may butas ako dito pero hindi siya masakit. Pero nagdudurugo lang talaga siya. So try natin pakonsulta kung anong magagawa dito and <laughs> natakot na kasi ako eh. Nervous na ako kasi nga ang dami talagang dugo. Kumakain na lang ako ng bubble gum para hindi ko malasahan yung dugo guys. So tara, pasukin na natin kung anong <clears throat> gagawin ni Doc sa akin. So tara. So dito na ako guys sa dental clinic and marami pa nakapila. So magantay lang tayo guys kung ano ang saan tayo slot pwede. So antabayanan nyo guys kung ano po nangyari <laughs> sa bibig. Kasi nga dugo siya ng dugo and ninervous na ako kasi nga wala pa akong tulog talaga. So pasintabi po sa mga kumakain kung may makita man kayong dugo. Sa ah, ah dito banda. So wala pa talaga akong tulog. Sobrang ano. Tapos <laughs> nervous na ako. So antabayanan nyo guys mamaya ha.
Kaganina.
So andito na nga ako sa clinic guys ni Doc Tete Salcedo dito sa Jasaan. Ito yung clinic niya. Ayan. Sana okay lang siya guys kasi natakot na talaga ako kasi ah,
Iron. Mag-iron ka. Kay magani kila gina
dugo-dugo na talaga siya. Ah, Lord Jesus. Sana okay lang siya.
Di ka mabash.
So ayan guys, ito yung number one municipal councilor dito sa Jasaan. Ang serbisyong pantao ni Salcedo, di ba?
Hello.
Grabe na talaga yung dugo, oh. Wa jud ko'y tulog, Dok.
Mo ba?
Promise.
Unsay imong gibutang ana?
Nag nguya na lang kog kuan kanang chewing gum kay aron dili nako.
Sa man. Usa pa gyud.
Mura lagi to din nag nagkaon ako og asin.
Wala ka nagmugmuga.
Naglimugmug.
Ayaw. The more nimo mugmugan, the more na siya magdugo.
Ah, dili day. Ah, okay. So bawal pala siya magmumog guys.
So ayaw gyud magmuga. Mga unsay oras nag-start?
Alas dose.
Ba? Unsay nahitabo din?
Then puno gid ni akong kuan diri oh.
Imong gi sak imong ganaon.
Mm, kay
The more siya nimo ana, the more gyapon na siya magdugo.
ah
I-kuan gyud na nimo. Di na nimo ilabtan. Sige, butang lang din. Ah, te panay tissue pagkuha di sa palihog.
Wala ming ganing imong kisi noon kay bleeding ba yan eh?
Mao gani.
Sa upper lower?
Oo.
Lower?
Oo.
Okay. Ah, okay. So, akong buhaton ani Gwen, partial na akong buhaton is I have to put a anesthesia ha. Kay ang anesthesia man gud nato is makakupot ko na sa atong dugo, bleeding, okay?
Mm.
Pero the cause sa imong kuan, ah, that is why remove na da imong ngipon pod. Mobile siya gamay.
Pero dili pa na siya gingivitis, Doc?
Exactly, that's the right word. No, you need gid ka magpa-prophylaxis.
Unsa man na siya, Doc?
Limpyo. Pero not now.
Ah. Ah, ah, oo, no, kay bawal man siya limpyan.
Imo sa pa ipasubside. Oo. That is one one cause sa imong kuan is because need gid ka guys. Mo para ba gyud ka.
Mm.
Tahan sa nang topical anesthesia. Murag ang last molar nimo dapit oh. Ako makita ni karon ako lang sa walay allergy sa
Mm.
wala iyang kuan oh. Kani man oh.
Mm. Ah, diri man pud dito lagi mo, Doc, no?
Oh, schedule ba niya pero akong gi-cancel pero ambot kano sa to kanang ngutana man ko kano sa iyang available otro gignan ako tong gi-message na ako si G four ako to.
Oh, Jepward.
Oo, wala pa man kay man nag-sponsor daw sa iyang pasta.
Mm.
Ibot man lang to akong gitrabaho, wala naman.
Ah. Pila pa pasta diri, Doc?
Molars one thousand.
Kanina ni Doc, pwede pa ni siya pastahan?
Ato sang evaluate after nga wala na gid na dugo.
Dugo.
Wala gid na sukad magsakit.
Wala man gyud ni siya sakit, Dok.
Wala gyud.
Wala.
Okay. So, kuha na na nimo kay twice naman din na nahitabo.
Mm.
So, need gid na nimo nga ikuan sa na nimo.
Unsa na, Dok?
Atong butang anesthesia gamay lang.
Ah, kadyot lang, Dok, ha, kay
Okay, relax lang. <laughs> Nama namahaw ka.
ako kulbaan ba. Wala.
Ako lang i-drop din ako isulod. Pa-drop lang nako para mo pagkatibok sa dugo man na. Di na nako isulod.
Mm.
Diya ako sa gawas. Relax lang, wala na makuha na ako isulod, give promise. Di na ako sa gawas nag ano. Pait lang na siya. Mas gwapo man ka masulod. Sige, paak lang ha. Okay, good.
I-try lang nato ni nga di nato isulod, but uh, ang result man gud is not too effective para sa situation sa imo. So anyway, magbutang lang sa akong kuan. Magbutang ko og ang tawag namo ani is gel foam. This is uh, for control of the bleeding nimo.
Mm.
Especially kung giigtan ka. Pero kanang imo wala man, ato ra na isangsang sa kilid-kilid.
Mm. Mm.
Oh, before.
Ang cleaning, Dok, pwede pa di mo.
Yeah, ato ra nang cleaningon tanan.
Dili, pwede man dire.
Ah, sige, let's say. Ato ra nang istoryaan. Kansa. Hmm, control naman gamay oh. Si Digong dinhi sa una nag ah, nagpa-cleaning ba ito siya dinhi before to siya giadto Manila.
Mm.
Ah, Gong Didong.
So, bawal para sa limog-mug, Dok, no?
Ayaw gyud. Kay imo man siyang malihok.
Mm.
Pak ra gyud ka ana. Kato gani imong pagnguya-nguya, dili sad to pwede. Imo man siya inong gilihok. Kanay imong gibuhat karon mao na imong buhaton nga ipak ra gyud nimo. Just to kuan lang gyud sa imong kuan nga di siya malihok. Guiding star. Okay. Hmm, arang na oh. Dini din siya oh. See? Ana ra gyud, the more man gud nimo gilihok, the more gid siya mo kuan. Sige, kagat ulit. Pila edad na to karon, Gwen?
thirty-seven.
thirty-seven.
So, ang bawal, Dok, is bawal mag...
Mag-gargle, any form of sa imong gargle, like ingon sila mag mag-gargle tag suka, no, ayaw. Or liquid, no, wala gyud ah. Then dili ta mag magbubuhat ng mabibigat na bagay. Uh, uh, under the exposure of the sun, dili ta ana. Just relax, drink the medica- the medication prescribed, and then sa ba to? Gargle, ayaw gyud. Mura, relax. Ana ra gyud.
Sige, Dok.
Then take the amoxi, amox, uh, antibiotic.
Ah.